Ito naman ang niluto kong ulam for lunch. Kita mo naman, sabaw pa lang, pak na pak na. Paano pa kaya kapag natikman mo?
Mo.
Paniguradong benta ito sa pamilya mo kapag ito ang niluto mo.
Ganito.
Ganito ko lang niluto yan, mga mare.
Una.
Una kong ginawa ay isinalang ko itong kawali, pagkatapos ay inilagay ko na dito ang nahiwang pork belly.
Nilag.
Lagyan ko din ito ng asin at paminta para mas maging malasa. Isisir lang natin itong karne ng baboy hanggang sa mag-brown ang balat at lumabas ang sariling mantika nito. Kapag ganito na ang itsura ng karne ng baboy mo, katulad na nakikita mo sa video, ay pwede mo na itong hanguin. Sa kaparehong kawali, iginisa ko itong sibuyas at bawang. Igisa ang mga ito hanggang sa amoy na amoy na sa buong bahay nyo ang aroma nito. Pagkatapos ay inilagay ko na ang karne ng baboy. Isang kutya lang natin ito ng mga isang minuto.
Para
Para naman sa kumpletong listahan ng ingredients na aking ginamit, huwag kang mag-alala mare kasi ilalagay ko ito sa dulo ng video. Pagkatapos kong isang kutya ng isang minuto, kasunod ay inilagay ko na ang ating pampalasa. Naglagay ako ng soy sauce, oyster sauce, at muntik ko pang makalimutan na lagyan ng paminta. Kung gusto mong mas maging malasa, maglagay ka ng Magic Sarap dahil pwedeng pwede naman. Pagkatapos ay hinalo ko na ito hanggang sa makot ng mga pampalasang ating nilagay ang karne ng baboy. At nung nakontento na ako sa pagkakahalo ay inilagay ko na itong tubig na pangsabaw. Pagkatapos ay tinakpan ko na ang kawali para mas mabilis kumulo at lumambot ang karne. After forty-five minutes, malambot na ang karne, kaya naman naglagay na ako ng brown sugar.
Ne.
Pambalanse sa lasa ito mga mare.
Pagre.
Pagkatapos haluin ng bahagya ay tinakpan ko ulit at hinayaang kumulo ng mga three minutes. Para iwas high blood at umay, samahan mo ng gulay.
Para.
Naglagay ako ng bell pepper na red, carrot.
Nag.
Naglagay din ako ng siling green para may sipa ng anghang, mas masarap kasi.
Si.
Naglagay din ako dito ng snow peas. Pagkatapos ko itong haluin ay tinakpan ko na ang kawali at niluto ang gulay for two minutes. Bale, half cook lamang ang pagkakaluto ko ng gulay para crunchy pa din kapag kinain ito. O diba, basic na basic ang pagkakaluto ng recipe ito. Kung kaya ko ay kaya mo rin itong lutuin. O diba, kita mo naman, sabaw pa lang hindi ka nalugi. At dahil luto na ang ating pork belly with snow peas in oyster sauce at soy sauce, hanguin mo na ito at iserve. Partneran mo ng bagong lutong kanin.